Hello guys, for today's video, magandang tanghali. Patuka tayo ng ating mga alaga. Ayan guys. Yan na lang yung mga natira natin. Ayan. Medyo maamo na sila. Eh, sasabay-sabay na sila ngayon. Maamo na sila guys. Hindi na siya dati. Na pagdating natin, talagang mailap sila. Kunti lang pagkain natin kasi mamaya naman. Para may laman lang yung tiyan nila. Ayan guys. Yan ang ating mga ibon. Ayan. Bale, mga old bird na lang. Mga old bird pala to. Kasi <clears throat> gagawin natin silang breeder para makakakuha tayo ulit ng pundasyon ba. Ayan. Bale, mga ring nila ay comring lang. Pero yun, naka-club ring siya guys. BPH siya. Hindi ko na siya nailaro. Kasi umalis nga tayo. Ayan. Hindi ko na siya nailaro guys kasi naiwanan na natin siya. Kaya gagawin natin na lang siyang breeder. Ayan. Mga ibon. Yung isa ayaw lumapit. Mailap guys. So, yan. Hanggang sa muli. Hanggang dito na muna ulit ang ating video. God bless sa lahat. And dito na natin puputulin ang ating video guys. Sinasanay natin yung mga ibon natin na para maging maamo ulit.